Nasita ang isang motorsiklong may sticker pa ng Office of the President. Nang dahil sa pagdaan nito sa EDSA Busway, nakipagmatigasan pa sa otoridad ang rider nito. Nagbabalik si Ryan Lesigues.
Lisensya po ba kayo?
Meron po.
Ay, sino na lang po.
Ay, hindi po.
Hindi po. Bakit hindi po?
Hindi naman ako totally dumaan sa ano eh.
Bakit po hindi? Bakit di niyo po surrender license?
Hindi ko surrender, sir.
Ay, hindi, hindi pwede.
Papasok na ako sa trabaho.
Hindi umubra at walang nagawa ang pagmamatigas at ang nakadikit na sticker na Office of the President ng motoristang ito nang parahin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR. Ang motorista kasi huling gumagamit ng EDSA Busway sa bahagi ng EDSA Santolan Station. Nakipagmatigasan pa sa mga tauhan ng SAICT ang rider at pilit na inilulusot ang kanyang violation. Paliwanag niya, may iniwasan lang siya na sasakyan kaya napunta sa busway. Bagay na hindi kinagat ng SAICT dahil malayo pa lang ay tanaw na ang rider na gumagamit ng busway. Ang kanyang pakiusap, bigyan siya ng exemption dahil sa traffic.
Umiwas lang naman talaga ako. Nakita niyo eh. Umiwas lang talaga ako doon sa ano, sasakyan.
Pagbaba mo lang dyan, sir.
O, hindi, yung pagbaba ko, malayo pa ako eh. Pagbaba ko, malayo pa ako. Kahit tignan niyo sa review. Tignan niyo sa review, sir. May camera kayo. Iniwasan ko lang yung sasakyan. Sino ba naman tao na gustong nagmamadali ako, may traffic.
Maging ang team ng PTV4 na nagka-cover ay tila nasama sa init ng ulo ng motorista.
Sir, wag mo itutok. Na ano lang ito, sir, huwag mo itutok, sir.
Ayaw niya ring ibigay ang kanyang lisensya at nagtangkang tumakas kaya para mapatigil ito ay kinuha ng taga-SAICT ang susi ng kanyang motor. Inabot ng mahigit 30 minuto ang pakikipagtalo ng rider sa mga taga-SAICT hanggang sa dumating ang mga tauhan ng Highway Patrol Group at pumagitna.
Hindi naman totally. Kung talagang nag-bus lane ako, doon pa lang sa umpisa, nag-bus lane na ako.
Ay kung dapat sir, kung hindi ka dumaan, bakit umiwas ka pa, magpakilid ka pa?
Siyempre traffic, iniiwasan ko yung traffic, sir, kasi malilate na ako sa trabaho eh.
Palabas na kasi.
Sa huli, binigay din ng motorista ang kanyang lisensya. Nang usisain, napag-alaman din na walang ORCR ang rider kaya dalawang violation ang tiniket sa kanya. Kabilang dito ang disregarding traffic sign at failure to carry ORCR. Huli din ang apat na ambulansya na dumaan sa EDSA Busway na wala namang dalang pasyente. Kapansin-pansin naman na walang nabigyan ng violation ticket ng mga government vehicle. Bagamat may ilang PNP vehicle na dumaan sa busway, may naipakita naman silang dokumento na nagpapatunay na meron silang operasyon. Kaya ang resulta, absuelto sila sa violation ticket. May pakiusap naman ang DOTR sa mga nahuhuling motorista na iligal na gumagamit ng busway.
Pinipilit namin na maging modelo ng efficient mass transport itong EDSA Busway. Kaya't kami nananawagan dyan sa Mga pasaway na mga motorista na hindi otorisadong gumamit ng busway na huwag na po ninyong tangkain dahil nga po marami pong mga nag-ooperation para hulihin ang mga hindi dapat gumamit ng busway. Yung pong mga ambulansya o kaya yung mga government vehicles.
Alas 5 kaninang umaga nang ikasa ng SAICT ang kanilang operasyon sa Ortigas at Santolan Station. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.